Yan, at ngayong araw mga boss, magluluto nga tayo ng bangus na lalagyan natin ng takway na gulay. Hindi ko lang sure kung alam niyo tong gulay na to, pero shout out sa mga taga-Capiz kasi yan yung ginugulay sa amin. Masarap yan, lalo na sa mga bangus at tilapia. Yan, napakadali nga lang ng luto na to mga boss. Ang kasama lang niyan ay luya, sibuyas, tsaka sili. Ayan, tsaka yung bangus. Tapos yan yung unang step, magpapakulo ka lang ng tubig at lalagyan ng asin. Heto nga pala mga boss, yung puno ng takway. Sa mga hindi taga-Capiz, pa-comment naman kung anong tawag sa inyo nito. Pero sa amin, abalong to. Heto, naghanap ako ng isang abalong na meron na siyang takway. Heto yun mga boss. Yan, yan siya. So pag lumaki yan, ganito na yung magiging itsura niya. Yan, binabalatan nga yan mga boss. Tsaka pag sobrang laki, pwede mo siyang hihiwain para maging dalawa. So ito, binalikan ko na yung tubig, kumukulo na, kaya ilalagay na natin yung luya tsaka yung sibuyas mga boss. Tapos isasama na rin natin yung takway kasi palalambutin natin yan. Paalala lang mga boss, kung meron dito sa lugar nyo at gusto nyong subukan, huwag nyo lang siyang hahalo-haluin mga boss kasi nga daw kakati daw yan kapag hinahalo-halo mo. So hayaan mo lang siyang kumulo. Ayan, at tinimpla na natin yan ng betsin. Betsin. <laughs> Betsin. Basta yun na yun. So ito, ilalagay na natin ngayon yung bangus mga boss. Ayan, parang tinola lang ang luto nito eh. Pero yan nga yung nakasahog sa kanya. Yan, tapos pakukuluin lang natin yan. At habang naghihintay tayo, eto, mag-relax muna tayo habang ito si Mabi. Biglang uupo na sana ako pero tinumba yung camera. Kaya heto, binalikan ko na lang yung niluluto ko. Ayan, okay na siguro to mga boss. So ang pang-asim natin kasi dito, wala kasing batuan sa amin kasi sa probinsya may batuan, kaya ang nilagay ko suka. Pero hindi pa ako naasiman sa suka, kaya ayan, nilagyan ko na lang ng sinigang mix para swabe ang asim. So heto, luto na to mga boss. Asim check na tayo, titikman ko na. So heto na nga mga boss ang ating pagtikim. Ayan, titikman natin sa sobrang asim. Ayan, nasamid-samid pa. Ayan, napaubo pa. Ayan, pero swabing-swabe mga boss, ang sarap. Goods quality.
Dun, da, da, dun, da, dun, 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 dun.